tatay kasi Presta tatang ito ni. Puritas ka saan mo kung na ko. ah. Madamag kong mantaw. ko dyan nagpakugay. Huh? Ayan. Wow. Trisay. Trisay. Lumakayaw yun. At nyo siya pa kaysa Wala siya kaysa wala. Ay, Yung pakugay tak. Sakit Grade 1 na sa'yo, akin, wey. Grade 1. Ha? Grade 1. Eh, nakukit ka na itang kung mamatis, Mike. Awo na. Ano pa yung hindi ka matis, ay hindi ka blabaga lang. Nagitawa niya sa tatay. Wala siya ang tatay. Wala lang kung mamatis, itong marong pa. ka, kung mamatay, maday. Normal lang ka na, Aday, kung mamatay. Kung siyempre ah. Siguro, hindi Pabubingan ni Tatang nga doon na pasangit na ato. O, o, o. Mano ang mo ng mga babae tang diwa? Mga arog ka pa ilakag? Awan. Awan? Awampay. Ata kinatara kayo awan. awan? Sible? S Sible na eh. Pati nata sangit ko mo eh. Katang araw na eh. Agad na nga barbas mo na eh. Ha, Arab. Bangarab nga ako. na di babae. Higas-higas

cinta gua apa? Hmm. Apa yang nata gam-gam itu? Eh, tahu? Jar mat protection. Ati timang mong tetik wa. Protection ti mat kolo ti dugan. Hmm, high quality mat finish with Siyempre. Karnova wax. Ano ah, pa ti mabalin nang ako ato panggamitan? Mabalin mo na ti wa plastic component, uh, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Hmm. Mm. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuan ah. Inti kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, yeah, mga ato yun. Amo mga wanti kwartak. -gri -gri Sirenya, kababay, ka tala. May kasikaw. Sila nga Tama di makababay nagsingir kanya. Gwapo ni. Una. motor gwapo. Di making kuka. Naka mo. Makasau ka mo. Di bali na pintas di mati motor Huwag lang tirupa. kada ti rupa. Da umangkas. Ukis ti sabam. Nagadong amom. Nagatamor naga datoy Nasa comment section yung link. Hehehehe. <laughs> ah, eh, gwapo ka di ubing kaya tang. Talaga malasin niyo. Ikas Alden Richard, bro. Diba? Yeah! <laughs> di ba? Hindi crawl... so. hmm... <laughs> <laughs> na mo niya. na ka lang lang lang. Ibagbaga kami na paypay Weh. Kapag mati nag-artista. Hmm. Kawa mo mga niya ako. artista ka yung yung ni ni Bakit Yutang. tang? na ba, pamata, makatawan lang mo. Inarugi mo, inarugi mo. Oo na, inarugi mo, narigak mo. Nung jak arugin, gaya may bagak pa tayo kung kanya na. kasiya! Si Tito Lada, may ni Tata. Ano mo, tirigalo yung kanya na? Hindi, tirigalo mo, tinapay. Tinapay. Tinagayang. Ano Anong tinapay mo, Tati-Ati, Tam? Hindi mo tinagayang, gagatagin ta palingkain. Ay, ay, ay. Hindi ka tinapay. Hindi ka nata? Ha? Biskuit. Ay, biskuit. Baka ako naunahan uh, pa ilang. Japayuki kasi jay. Nawang mm, pa hindi ni jay. Ay, yung oh, Spanish. Nandan. Oh, kita kang umukwag ni jay. Idad na, ikaw na, ko wala na. Ang wali tinapay, ba di ba mga jay? Ang <laughs> napay nga tinapay, tanga gini, ikaw naunahan. Hmm. Eh, malipata pa kayo, eh. nagnaganda, hitinapin ka ng gajayawin. Ayo cicir yang lawa pom poms na buatan nyu ada. He? Huh? Awang pai. Ayo awang pai pom poms ada. Awang pai day. -poms. Sika, ay, pom poms. Si kalau buatan pom poms. Jaka kamu ada. Aduh, aku tak ada pom poms. Aku tak buat tak pom poms. Ada apa? Ada aku. Mik mik. Ada dia. Oh, kita am. Nampaknya kaji mik mik kan? Kalau tak ada pelak mik mik. Ah, ah we nampak aja yang tamanan menuak nak gue kijai di kau ikannya. Yun, talaga na ni Tatang na eh. Biliba, may. Posible nga talaga na wala pa sa akin yung babae at ang kinataraki yung. Uh, Damot lang, basit gagrahan. Ah, uh, hindi tayo umahanin mo lang. Kinataraki tayo. Si <laughs> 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 kayo lang tayo, hindi lang naman lang, talaga nagalas kami. Yung, hindi narugyo <laughs> ni Bakit Mano mga bulan ba wala kayo sinagot? Hmm, mga kwa. Ayun, mapanigay. Kung oh, pati makatawon mo yung naglugi kahit. Makatawon? Oh. Ah. Ay, ay, ay. May nabayag mo lalit ako. Kami nag... Kami nag... Uh, tapat. Oh, tapat. Tapat. yung Tagalog mo nang gitawan ni Kedko, tapat. Kami Pugno. Hindi ko amat na magkawait. Hmm, ati yung mo yung mga first kiss mo, di mga first kiss yung damdam mo. Huh? Ati pisi ay. Di nung kapanta di balay dano, tu di balay oh, <laughs> yao. Ay tulik balay dano. Ah, naman talaga. <laughs> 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 kita kasi Lain talaga ni kay. ay, simply di first kiss, so, ko.

Nabutan sa ajay. Nabutan sa ajay. Nora onor. Dimala. Hoy. Nabuya ka ajay. Ngig ko eh. Okay. Nasikat dati gid eh. Sino ba ti paborito yung action star iday Day? PJ. Ha? Oh, Nagita. Nga hmm. natata madi malalaos. Hindi pa pangtang na eh. Una. Po dino. Lalo law na pinagkabayo na. Ni apong ko ito kasi malang hindi uh, na lang ako makita di boy buhay-buhay Basta nang mangingnan ni PJ, ke na lang magiging magiging lahat. Ha? Magtibay mo na po. Kasi naka-idol. Idol na. Hmm. Artista nga. Ay, sino mo ang pinaka-paborito yung dating yung babae? Susan Lorzay. Oo! Siya naman sa Pilipinas. <laughs> Ito talaga na sunamit yung kulay na. Ito lang yung pinaka-paborito yung dating Rosana Roses. Oh, buhay buhay kayo. Talaga na po na. ko na dah. Yeah. Ay, ang Star. Ang na talaga. siya na. Buhay buhay na gamit Ngayon latest na ta. Sino mo matipabulito yung artista nga raw? Wala latest ka raw. Hmm. Ah, oh, wala Nikwa. Kama mo yun, Nikwa. Yeah ni iba Alaw, ay, eh, na alaway nagpinda sa dyan. ah! Ay, hindi man napitikan ba eh. Ah, hala na. Ah, dito di na At, uh -huh. ha, na dyan. ko ma? Ha? Eh. Ay, saan mo arugom ka? Hindi kayo mapanilig pas pas yung lang kita-kita. Saka, saka may saan, <laughs> Malay mo, may isap, eh. Ay, eh, um nagsir tingnan nila lang yun isang sapek una yeah may titong-tongan tayo tanga kay puri lang mangay dito si kaya pisto di pisto yaw Nagbet ko man to dapat iti-arag tayo ako kahit habang tungtong taong. Kuma. Ano natin inuman yung nga arak ah, nga mati bilog bilog na day day muisis okay. muisis mm. ay ikaw nga syuktong syuktong ay uh, syuktong nga nga ay ikaw syuktong datay ah, handa na hmm. ay kung ano utap talang na iyo syuktong nga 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 ay kasi sa takna ni day mm. syuktong nga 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 ah medyo na puto day tapag na na ay pumanaw kayong ginagibas tong tunga na niya, hmm. oh, ano minsan tentang tang? Apa nga pa-istoryaw ya? Apa pa ya? Hmm. Ang magaya mo. Ano nain na yung pusana ka? No, Look po yun May tang, mas istorbo na katan. Kasi siya kayo na. Ay, ituro gito <laughs> na kayo tuloy kami ulit. <laughs>